Yun, ang hawa ng dos
Ang buwan.
Okay, kaway naman yan, Bagwis. Yan, ha? Para makita yung madaliri mong mapuputi.
Uy! Kung sa babae, magpulang labi. Kung sa lalaki, mapuputing daliri.
Hmm, daliri.
Uy! Ayos ka pa.
Yes.
Ito ko ito, higa ko ito. Wala init.
Bagwis.
Kaya mo na makrabas. Mamaya ko na natapusin yan.
Mga harabas, patapos na ako. Ito kasi sayang eh. Yeah. Ano, mga limang kilo ko lang mga harabas.
Tulo.
Okay, tapos na po mga harabas. Si Bagwis na ang bahala dyan. Uh, pahinga pa siya. Yun, ang ka, ano ni Bagwis. Lintigan o... Ano?
Wala.
Ha?
Bilang.
Lintigan o?
Ano buro? Mga kamag-anak ko, mga busino dyan.
Mga kamag-anak ba?
Oo.
Hindi mo kumakarya kaya sa
Tabas, nakapahinga na ng kaunti. Bira na naman. Pinakyaw ko kasi karabas yung dalawang kitang. Pakyaw ko ngayong araw na to.
Gasgasan mo para matapos na tayo.
Ganun din, kung hindi gawin to, gagawin din. Kaya, may araw pa. Para maganda ba pagkasalansan? Eh, bagong natisting ako may akong barya.
Sinayos ba yan?
<laughs> Kung magkagulo ka, i, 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 ano lang?
Oh, ariya lang.
Arya lang? Aroy.
Tapos yung nabagsakan niya, kawa, no? Oh, bahala sila doon mag pagkain ng kanya-kanya, no?
Ah, sa kainin niya o hindi yan. Kaya area mo na pangagulo. Huwag mo lang guluhin lahat.
Kasi apain mo, Bagwes? Sobra.
Siya yan.
Siya?
Dakutin ko para magkasya.
Uy.
Na, sige, sige nga, Kap. Tansyahin mo, tansyahin mo.
Mamaya, dito.
Magaling na magtansya si Kap eh.
Walang labis, walang kulang, no, kubis, no.
Isakto.
Ito ang pangmadaling araw namin mga karabas. Uh, mas mahaba kasi ito ng konti dun sa unang yung pakiran niya. Yung unang yung painan. Pagtapos pain ni Bagwes na mga karabas, magtulog na yan. Magpakondisyon na yan eh. Mapalabang kasi siya dyan mamaya gabi at bukas sa madaling araw. Ay yung ano namin mga karabas ay medyo masama ang pakiramdam. Kaya siya muna ang ano ngayon. Siya muna magbibira.
Kondisyon karabas yan.
Uy! <laughs>
Sa baywang. Sa bayugas.
Bata pa eh, sakit ba yun?
Ba bata pa, bata pa kap, no? Saya, wala ka sakit ang baywang mo?
Wala man, ganina nag-iwa ko, wala mo akong naramdaman.
Bagwes, wala ba ito sakit ang baywang niya?
Ay, paano sakit na? Kalit-lit ang ano niya, yung backbone niya dito. Kaya hindi gaganyan, no?
Kahit na.
<laughs>
Ay, magsakit ang tiyan, malaki ang tiyan. Tukod-tukod.
Ay, yan, yan. <laughs> Kaya pala sakit ang baywang mo.
Rabas, mamaya naman yung lit. Tapos pangaraw.
Oo, pang madaling araw naman to. Pahinga mo na. Dito ako matulog sa kabila.
Kap, kap, putuan mo nga ako kap, abang ano. Kap.
Ah, abang ka magpa, magpainan mo niya, wala mo na matulog.
<laughs> Tulog, Sphinx G. Kasama ko, talagang mga iba ang pakiramdam. Mga kaharabas ka. Katawa mag-isa si Bagwis, oh. Ah, mag, uh, ka, ano siya, pain, katawa mag-isa. Ah, bakit mga karabas? May pinapanood siya akong bata. <laughs>
<laughs>
Mahilig pala sa ano to? Sa uh, drama.
Korean drama.
Korean drama.
Wala libangan eh, yung mga libangan ko puro mga plat eh.
Para mga tulog eh. <laughs>
Pero may libangan naman.
Kaya pagtapos niya mga karabas, mga tulog-tulog yan eh. Mamaya pala sa isya ni ano.
Yeah.
Iya, area.
Kasi pain mo.
Sobra, sobra to, Brad.
Ha?
Sobra.
Tama yan eh, pain natin sa ano. Maya.
Pili ko yung malaki.
Oo. Bilang. May pusit ba doon na?
Wala, sagad na.
Sagad na? Ano yung sagad mo? Ano, pain natin eh.
Ito.
Uh, tapos ano yan?
Batak.
Tapos ano, tapos batak pa.
Hindi lang mga karabas.
Ano? Oh.
May gusto ka sa akin?
Korean dra Korean, oh, Korean drama mga karabas.
Ah.
Oh. Nakaharap talaga sa kanya, oh. Korean drama. Hmm? Sa kawil ka magtingin, baka pati ang kamay mo, ma <laughs> ano mo.
<laughs>
Ha? Sigaayat ka dyan.
Walang puso, walang pakialam.
Hmm?
Mga karabas. Magpahinga lang konti. Bira naman.
Malakas ang dating niya. Sa Neo, sinong hihigit pa sa kanya? Hindi ko inakala na siya sa Neo.
May taga-timpla pa yung mga karabas ng kape, oh.
Mga karabas, timpla ko ng kape si Vlad. Kasi mayang gabi mapalaban to. Ng batak ng buya.
Anong buya? Ate, kita mo.
Timpla ko sa kamay mo. Uy!
Eh,
Ha?
Ha?
bayad lang?
Hindi yung kabayo kape ba?
Akala ko bayad lang eh.
Hindi pag, hindi pag maraming kape, hindi mo mahigop.
Ay, pait.
Ay, sikap ayaw magkape. Hindi ko bakit ay siya. Nervyusin.
Oh.
Hindi ka alam matamis, hindi ka alam matabang. Mag magsaing na ako, wala, no?
May dami kanin.
Oh, hindi pala, no? No?
Kunti lang saing.
Yes, wag na. Para may ulam na lang natin.
Ano, Brad?
Kunti lang saing.
Uy.
Hindi maraming kanin eh.
Wala magsaing, oy.
Na?
Tingnan mo, tingnan mo rin eh. Tingnan mo.
Baka mahina na magkain yung mga Raptor boys.
Tingnan mo. Para hindi masayang ang kanin.
Kunti lang sa ingin mo bago sabang mo yan. Baka ma...
Sa kuwang suro ng maliit.
Yan. Sapang mo lang.
Kaya, mag magsaing lang ako ng konti.
Saing ka ng mga isang dalawang gatang.
Kasi ating si Cos may sakit kay hindi ka na makakain ng ayos. Maanong lamunan na yan, mapaklap-paklap yan.
Kaya nga.
Ako na lang ang pupunta.
Nakanya nung kahapon eh, nainitan bago nagligo.
Sige. Tumawag si Kay Clark kanina.
Doon niya siya nagkaroon ng karamdaman.
May business dinner daw siya mamayang gabi, kaya hindi siya uuwi. Alam ko. Ah, nga pala. May sakit siya. Sino? Si Terry. Anong nangyari kay Clark?
Na uh, protokrabas para makapahinga na.
Wala rin.
Para mamaya madaling araw, kahit mga alas tres na magising. Para area na lang.
Bakit ayaw mo umuwi?
Saan
Kung hindi kasi ito tayo, mamaya.
Ayaw mo ba talaga?
marating sa buhay ang kabiguan?
O hindi ka lang makapagpasya? Hindi ko pumayag si Tita Casey kapag hiwalay kami ni Daisy.
Saan
Sinabi
parang ayaw mo nang ika'y mabuhay? Anong nangyari sa buhay mo?
Mainit man to, Pings! Pings! Di ba sabi ko maligamgam lang?
Ha?
Mainit man!
Minute? Ay, bagong kulo.
Sabi na guys.
Yan lang mga karabas, mga kawil na lang. Sulbi na si Kapitan. Hapon na.
Start na si Kapitan mga karabas. Survey na siya ng kanyang nalatagan ng kitang. Uy! Sumot lang siya oh. Kaya kap?
Ha?
Kaya?
Oh, diretso. Japing.
Ba, ba, ba. Ay, kay, kay, kay.
Ayan!
Yung tukay mo?
Bante kap, bante!
Tral, tral. Tanggal na, Bengs?
Ganyan pa? Oh, lalim mga nakakata ko.
Eh, bagwis mga karabas, hindi na lang, hindi na lang.
Panipot na lang mga karabas.
Ha?
Panipot.
Try mo. Wala na?
Ito, malilit. Dubli-dubli ko na kaya matagal. Dubli-dubli ko lang, bro.
Pate! Up!